Parehas, dili kay ang safety lang sa kaugalingon.
Ganiha din ang adlaw guys no, didto mi sa Gaisano, Pagadian City kay naa mi gipalit ug naa pud mi gipadala sa amoang kauban. Gibidyohan ako ni guys mo ni ang gawas sa Gaisano Mall. Kay gikuyugan man ko ning kauban nako guys. Mamili lagi daw kuno siya og katong mga dulaan pang bata, katong mga pislit-pisliton ba na murag itlog bitaw. Nang imo nawa na inyong pislit-pislit guys. Samtang gasuroy-suroy mi diri sa sulod sa Gaisano Mall, kay nahuman naman amo ang transaksyon, naa mi nakit-an nga usa ka stove guys. Dili lang ni siya basta-basta nga stove guys, electric stove siya. Tapos ang nakanindot pod niya kay touchscreen na siya. So kung makita niyo kanang iyang mga pindutan guys, so nindot kaayo. Pangdato ra gini nga klase nga stove. Mao pod ni ang iyahang mga kaldero guys no, mga stainless, grabe kanindot to, gasinaw pa kaayo. Karon guys makabalo mo kung pilay presyo ani guys. Ang presyo di ani guys, dala na ang katong stove niya, electric stove ug kani ang kaldero is worth of eighty-nine thousand pesos lamang guys. So kayang-kaya ra gyud kay ni guys sa mga naay kwarta guys no. Di gid basta-basta ni nga gasol, nindot kaayo. Kung kamo guys ganahan mo ani nga klase nga electric stove ug naa na moy kwarta, ayaw na ninyo dugay-dugaya pa guys, palitan na ninyo kay nindot kaayo siya nga electric stove.